Ngayon ay maririnig nyo na kung paano winawalang hiya ng isang taong nagbabalat kayo ang kadakilaan ni Kristo Jesus. Siya ang Antikristo, ang sugo ng kadiliman para linlangin ang sangkatauhan. Ang pagbabalik ni Jesus sa mundo ay iilang hakbang na lang. Kaya tiisin natin ang mga kahirapang ito.
And all the evil nations below.
Huwag nating papayagan na manaig ang kasamaan.
He rode with the fury of God Almighty. Like the wind he galloped, and I could see writing carved into his thigh saying, King of Kings and Lord of Lords.
Tibayan natin ang ating mga kalooban, puso at kaisipan na hindi tayo malupig ng nagpapanggap na Kristo.
I watched as the beast rose up against the white rider. He gathered the evil armies of the earth and ran towards him.
Dahil siya ay isang huwad, isang manlilinlang, at ang Antikristo na ito ay nandoon na sa Jerusalem, gumagawa na ng kababalaghan, at ang lahat ng mga mananampalataya ay nagsidatingan ngayon sa Jerusalem para magbunyi sa kanyang pagdating.
The mighty horseman, the beast clashed. With decisive justice, the hero of history cast the beast into the lake of fire, never to be seen again. The Lamb of God, Savior of the world, had defeated evil.
Ngayon, paano mo ba malalaman kung siya ay tunay?
Paano mo malalaman kung ang taong sumusuot ng puting damit at gintong korona sa harap ng Dome of the Rock ay ang pinakamalaking panlilinlang sa kasaysayan ng sangkatauhan? Sa madilim na mga propesiya ng isang mundong uhaw sa kapayapaan, nagkakaganap ngayon sa Jerusalem ang isang seremonyang magbabago sa lahat. Hindi ito simpleng pagtitipon ng mga lider relihiyoso. Ito ay pagkakabunyag ng isang karismatikong lalaking idadakila bilang napili ng lahat ng pananampalataya. Mga rabino mula sa Israel, mga imam mula sa Islam, at mga pari mula sa iba't ibang bansa ay nagsama-sama sa isang solemne na pagkokorona na magdudulot ng kilabot sa puso ng mga tunay na mananampalataya. Ang tanawin ay nakakabigla. Libu-libong tao na nakatayo sa banal na lupa ng Jerusalem. Lahat ay nakatitig sa isang lalaking nakasuot ng makintab na puting damit na may gintong detalye. Ang kanyang mga mata ay puno ng kapangyarihan, ang kanyang ngiti ay nakakahikayat, at ang kanyang presensya ay tila nagdudulot ng kapayapaan sa buong mundo. Mga kamera mula sa buong mundo ay nakatutok sa kanya, at ang mga balita ay nagsasabing ito na ang bagong panahon ng espiritual na pagkakaisa. Ngunit sa likod ng makintab na seremonyang ito, may mga mata na nakakakita ng katotohanan. Ang kasulatan ay naging buhay sa harap natin, ang babalang tungkol sa isang manlilinlang na darating na may anyong tupa, ngunit may tinig ng dragon. Ang propesiya sa Apokalipsis thirteen ay hindi na hinaharap, ito ay kasalukuyan na. Habang umaalingawngaw ang mga trumpeta at nagtataasan ang mga watawat na nagsasabing siya ang tagapagligtas ng lahat ng relihiyon, ang langit ay tahimik na tumitingin. Ang orasan ng propesya ay gumagalaw na.
At nagsisimula na ang panahon ng malalim na panlilinlang na babago sa mundo magpakailanman. Ang Jerusalem ay hindi lamang isang lugar. Ito ay ang sentro ng espiritual na digmaan na nagaganap sa pagitan ng liwanag at kadiliman. Sa loob ng mga pader ng lumang syudad, kung saan si Jesus ay naglakad at namatay, ngayon ay nakatayo ang isang lalaking magdadala ng pinakamalalim na panlilinlang sa sangkatauhan. Ang mga lider ng mundo ay ngumingiti at pumapalakpak, inihahayag ang kapanganakan ng isang bagong panahon ng espiritualidad. Mga presidente, mga hari, at mga punong ministro mula sa iba't ibang bansa ay narito upang sumaksi sa kasaysayang sandaling ito. Ang kanilang mga mukha ay puno ng pag-asa, hindi nila nalalaman na ang kanilang mga kamay ay tumutulong sa pagkakabunyag ng halimaw na binabanggit sa Apokalipsis thirteen. Sa harap ng Dome of the Rock, isang sagradong lugar para sa tatlong malaking relihiyon, ang seremonyang ito ay nagiging simbolo ng pagkakaisa na magdudulot ng kapahamakan. Ang mga tao ay nakikita ang kapayapaan, ngunit ang mga matang espiritual ay nakakakita ng kasuklam-suklam. Ang lugar na minsan ay ginawang tahanan ng presensya ng Diyos ay ngayon ay ginagawang trono ng kasinungalingan. Ang karismatikong lider ay tumatanggap ng mga pagbati mula sa lahat ng panig. Mga imam ay bumebeso sa kanyang kamay, mga rabino ay yumuyuko sa kanyang harapan, at mga kristyanong pari ay nagbibigay ng kanilang bendisyon. Ang tanawin ay nakakagulat. Mga relihiyosong lider na dapat na nagtatanggol sa katotohanan ay ngayon ay tumutulong sa pagkakabunyag ng pinakamalalim na kasinungalingan. Ang daan-daang milyong tao sa buong mundo ay nanonood sa kanilang mga telebisyon at smartphone. Nakikita ang kasaysayang sandaling ito. Ang social media ay puno ng mga komento ng pagdiriwang, ngunit ang mga tunay na mananampalataya ay nakakaramdam ng malalim na kalungkutan. Ang kanilang mga puso ay umiiyak dahil alam nila ang ibig sabihin ng lahat ng ito. Sa gitna ng sigawan ng kaligayahan at palakpakan, may mga taong nakikilala ang tunay na kalikasan ng pangyayaring ito. Sila ay natatandaan ang mga salita ni Jesus. Maraming darating sa aking pangalan na magsasabi, "Ako ang Kristo," at maraming malilinlang nila. Ang propesiya ay hindi na salita lamang sa papel. Ito ay buhay na realidad sa harap ng kanilang mga mata. Biglang nagbago ang lahat nang magbukas ang mga langit sa ibabaw ng Jerusalem. Hindi ito lamang meteorolohikal na pangyayari. Ito ay isang spiritual na manifestasyon na magpapatunay sa lahat ng mundo na may kapangyarihan ang lalaking ito na lumampas sa ordinaryong tao. Ang mga ulap ay nagsimulang umiikot sa ibabaw ng Dome of the Rock, bumubuo ng isang bilog na hugis na nakakagulat sa lahat ng nakakakita. Ang mga tao ay nagsimulang magtinginan sa langit, at ang mga kamera ay agad na nagtungo sa kakaibang tanawin. Ang hangin ay nagsimulang umihip ng malakas, ngunit hindi ito natural na hangin. Ito ay may kakaibang spiritual na puwersa na nakakapagbago ng kapaligiran. Sa eksaktong sandaling iyon, ang karismatikong lider ay nagtaas ng kanyang mga kamay sa langit, at isang malaking kidlat ay bumuwal sa lupa sa kanyang harapan.
Ang mga tao ay nagsimulang sumigaw sa takot at pagkamangha, ngunit hindi sila tumakas. Sa halip, sila ay lalo pang lumapit sa kanya. Ang miracle na ito ay nagbigay sa kanya ng credential na kailangan niya upang makuha ang buong tiwala ng mundo. Ang mga telebiyon sa buong mundo ay nagsimulang magulat ng himala na nangyayari sa Jerusalem. Mga eksperto sa siyensya ay hindi makapaliwanag kung paano nangyari ang mga bagay na ito. Ngunit ang mga tao ay nagsimulang maniwala na tunay na may espesyal na kapangyarihan ang lalaking ito. Ang mga lider relihiyoso ay nagsimulang magsalita sa mga microphone, inihahayag sa mundo na ang lalaking ito ay tunay na sugo ng Diyos na magdadala ng kapayapaan sa buong mundo. Ang kanilang mga salita ay puno ng pananalig at pagkakahumaling. Hindi nila nalalaman na sila ay ginagamit ng kadiliman upang magkalat ng panlilinlang. Sa gitna ng lahat ng kaganapang ito, ang mga tunay na propeta ng Diyos ay nanatahimik. Ang kanilang katahimikan ay hindi dahil sa takot, kundi dahil alam nila na ito ay bahagi ng plano ng Diyos. Ang kanilang mga mata ay nakakakita ng espiritual na realidad na nakatago sa likod ng makintab na seremonyang ito. Ang tensyon ay tumataas sa bawat segundo, at ang mundo ay nagsimulang magbago sa isang direksyon na hindi na mababalik pa. Sa loob ng mga puso ng mga tunay na mananampalataya sa buong mundo, nagsimulang magkakaroon ng malalim na pagkakaalam na ang mga pangyayaring ito ay hindi ordinaryong kasaysayang pangyayari. Ito ay ang pagsisimula ng pinakamahalagang spiritual na digmaan sa kasaysayan ng sangkatauhan. Ang mga simbahan sa buong mundo ay nagsimulang magtipon upang magdasal at magnilay-nilay sa mga nangyayaring ito. Ang mga pastor at mga leader ng simbahan ay nagsimulang magbasa muli ng mga propesya sa Daniel at Apokalipsis at nagsimulang maunawaan na ang mga aklat na ito ay hindi lamang mga simboliko na salita. Ito ay mga detalyadong paglalarawan ng mga pangyayaring kasalukuyang nagaganap. Ang lalaking nakoronahang ito ay hindi basta-basta political leader. Siya ay ang personification ng lahat ng mga babala na ibinigay ng Diyos sa kanyang mga propeta. Ang kanyang mga gawa ay hindi lamang mga natural na kakayahan. Ito ay mga supernatural na manifestasyon na nagmumula sa kapangyarihan ng kadiliman. Sa gitna ng lahat ng kababalaghan na ito, may mga taong nagsimulang magtanong sa kanilang mga sarili. Paano namin malalaman kung sino ang tunay na Mesayas? Ang tanong na ito ay nagiging mas mahalagang sa panahong ito dahil ang mundo ay nagsimulang magka-divide sa pagitan ng mga sumusuporta sa bagong leader at mga nananatiling tapat sa tunay na pananampalataya. Ang mga tunay na mananampalataya ay nagsimulang magkaroon ng mas malalim na pag-unawa sa kahalagahan ng pagkakaalam sa salita ng Diyos. Sila ay na-realize na ang mga panahong ito ay hindi lamang mga random na pangyayari. Ito ay parte ng malaking plano ng Diyos na naiulat na sa mga kasulatan ng libu-libong taon na ang nakakaraan. Ang spiritual na maturity ay nagiging mas importante kaysa kailanman, at ang mga tao ay nagsimulang magtanong, ano ang aming papel sa mga panahong ito?
Ang espiritual na digmaan ay umabot sa pinakamataas na antas nang magdesisyon ang bagong leader na magpatayo ng isang statue sa loob ng Holy of Holies sa Jerusalem Temple. Ang desisyon na ito ay hindi lamang political move, ito ay direktang pag-challenge sa autoridad ng Diyos at paglabag sa pinakasagradong lugar sa mundo. Ang mga tao sa buong mundo ay nagsimulang magkaroon ng mga kakaibang panaginip at bisyon. Mga anak ay nagsimulang magsalita ng mga bagay na hindi nila dapat alam, mga matanda ay nakakakita ng mga espiritual na nilalang, at mga taong hindi naman relihiyoso ay nagsimulang magkaroon ng mga supernatural na karanasan. Sa Jerusalem, ang atmosphere ay naging sobrang intense na tila maaari mong madama ang presensya ng mga espiritual na puwersa na naglalaban sa hangin. Ang mga tao ay nagsimulang magkaroon ng mga physical na manifestasyon. May mga nangingisay, may mga nabubulag biglang nakakakita, at may mga taong nagsimulang magsalita ng mga wika na hindi nila nalalaman. Ang karismatikong leader ay nagsimulang magpakita ng mas malalaking mga himala. Siya ay nakapagpagaling ng mga paralitiko sa harap ng milyon-milyong tao, nakapagbuhay ng mga patay, at nakapagbago ng panahon sa pamamagitan lamang ng kanyang mga salita. Ang mga milagrong ito ay nagdulot ng mas malalim na pagsamba sa kanya ng mga tao. Ngunit sa bawat milagrong ginagawa niya, may kasamang espiritual na presyo na hindi nakikita ng mga tao. Ang mga tunay na mananampalataya ay nakakaramdam ng malalim na espiritual na sakit sa tuwing nakikita nila ang mga pangyayaring ito. Ang kanilang mga espiritu ay umiiyak dahil alam nila na ang mga milagrong ito ay hindi nagmumula sa Diyos. Ang mga bansa sa buong mundo ay nagsimulang magpasa ng mga batas na magiging mandatory ang pagsamba sa bagong leader. Ang mga taong tumatanggi ay nagsimulang ma-persecute, mawalan ng trabaho, at hindi makakabili ng mga pangangailangan sa buhay. Ang sistema ng world economy ay nagsimulang mag-revolve sa pagiging loyal sa kanya. Sa gitna ng lahat ng chaos na ito, ang mga tunay na anak ng Diyos ay nagsimulang magkaroon ng supernatural na lakas upang manatiling matatag sa kanilang pananampalataya. Ang espiritual na battle ay hindi na nakikita lamang, ito ay nararamdaman na ng bawat tao sa mundo. Sa paglipas ng mga linggo, nagsimulang magkakaroon ng mga malaking pagbabago sa spiritual landscape ng buong mundo. Ang mga simbahan ay nagsimulang maghati-hati. May mga sumama sa bagong movement at may mga nanatiling tapat sa tradisyonal na pananampalataya. Ang mga tao ay nagsimulang makita ang mga resulta ng kanilang mga desisyon. Ang mga sumunod sa bagong leader ay nagsimulang magkaroon ng material na blessings, mas magagandang trabaho, mas maraming pera, at mas komportable na buhay. Ngunit sa spiritual na aspeto, sila ay nagsimulang mawala ang kanilang connection sa Diyos. Ang mga nanatiling tapat sa tunay na Diyos ay nagsimulang magkaroon ng mga mahihirap na karanasan sa physical world, persecution, poverty, at isolation. Ngunit sa spiritual na aspeto, sila ay nagsimulang magkaroon ng mas malalim na relationship sa Diyos at mas mataas na antas ng spiritual na understanding. Ang worldwide persecution ng mga tunay na Kristiyano ay nagsimulang mag-intensify. Mga pamilya ay nagsimulang maghati-hati dahil sa religious differences, mga kaibigan ay nagiging magkakaaway, at mga komunidad ay nagsimulang magkaroon ng mga violent na confrontations. Sa gitna ng lahat ng kaguluhan na ito, ang mga prophecy sa Bible ay nagsimulang magkakaroon ng mas malinaw na meaning. Ang mga salita ni Jesus tungkol sa Great Tribulation ay hindi na abstract na concept. Ito ay kasalukuyang realidad na nararanasan ng mga tao. Ang mga tunay na prophet ng Diyos ay nagsimulang magsalita muli, hindi sa mga malaking platform, kundi sa mga secret na gatherings ng mga tunay na believers. Ang kanilang mga mensahe ay puno ng hope at encouragement para sa mga nananatiling tapat sa Diyos. Ang world ay nagsimulang magkaroon ng dalawang distinct na grupo, ang mga sumusunod sa false Messiah at ang mga nanatiling tapat sa tunay na Diyos. Ang line sa pagitan ng dalawang grupo na ito ay nagiging mas malinaw at mas defined sa bawat araw. Ang mga nangyayaring ito sa kasalukuyan ay hindi lamang historical events. Ito ay mga fulfillment ng prophetic timeline na naiulat na sa mga kasulatan ng libu-libong taon na ang nakakaraan. Ang connection sa pagitan ng past, present at future ay nagiging mas malinaw sa mga taong may spiritual na mata para makita. Ang propesya ni Daniel tungkol sa Abomination of Desolation ay hindi na hinaharap na pangyayari. Ito ay kasalukuyang realidad na nangyayari sa harap ng mga mata ng mundo. Ang mga salita ni Jesus sa Matthew twenty-four ay hindi na warning lamang. Ito ay step-by-step na description ng mga nangyayaring ito. Ang impact ng mga pangyayaring ito ay hindi matatapos sa kasalukuyang generation. Ang mga desisyon na ginagawa ng mga tao ngayon ay magiging foundation ng kung ano ang mangyayari sa susunod na mga generation. Ang technological advancement na ginagamit ngayon upang i-promote ang false Messiah ay magiging tools din na gagamitin ng Diyos para sa kanyang mga purposes. Ang internet, social media, at mga modern communication tools ay magiging instruments ng pagkalat ng tunay na gospel sa huling mga araw. Ang economic system na nagiging dependent sa loyalty sa false Messiah ay magiging foundation ng end-time prophecy na nabanggit sa Revelation thirteen tungkol sa Mark of the Beast. Ang mga pangyayaring ito ay hindi pa tapos. Ito ay simula pa lamang ng mas malaking spiritual transformation. Ang mga tunay na believer ay hindi lamang mga witness ng mga pangyayaring ito. Sila ay active participants sa spiritual war na magdedetermine sa future ng humanity. Ang kanilang faithfulness sa panahong ito ay magiging testimony na magbabago ng mga buhay ng mga susunod na generation. Ang mundo ay kasalukuyang nasa crossroads ng kasaysayan kung saan ang bawat tao ay kailangang gumawa ng desisyon kung saan sila tatayo sa spiritual war na ito. Ang mga choice na ginagawa natin ngayon ay hindi lamang temporal. Ito ay mga eternal na desisyon na magiging determinant ng aming destiny. Ang pagkakaalam sa mga prophetic truth na ito ay hindi para sa takot kundi para sa preparation. Ang Diyos ay nagbibigay sa atin ng mga warning, hindi para tayo matakot kundi para tayo maging ready at mature sa spiritual na aspeto. Ang knowledge na ito ay dapat magdulot ng mas malalim na commitment sa aming relationship sa Diyos. Ang mga tunay na believer ay may responsibility na maging light sa gitna ng darkness na ito. Hindi tayo dapat maging passive na observers, kundi active na participants sa spiritual battle na ito. Ang aming faithfulness sa panahong ito ay magiging testimony na magbabago ng mga buhay ng mga tao sa paligid natin. Ang prayer at pag-aaral ng salita ng Diyos ay nagiging mas importante kaysa kailanman. Ang spiritual preparation ay hindi luxury kundi necessity sa mga panahong ito. Ang aming relationship sa Diyos ay dapat maging mas personal at mas intimate para tayo maging strong enough para harapin ang mga challenges na darating.